sa ating po mga kababayan, ito po ay follow-up dun sa pahayag natin kanina. Uh, nagkasundo po si General Bronner at saka si Admiral Paparo, batay po sa pag-uusap namin ni Secretary Hegset at ng ating Pangulo na magde po ang Crisis Action Team ng U.S. Indo-PACOM kalinsabay po ng ating Armed Forces of the Philippines at lahat po ng pangangailangan. Uh, ng ating uh, mga response efforts uh, ay uh, naka-activate po ang mga EDCA site for relief goods at ang mga air assets at iba pang mga assets ng uh, combined uh, armed forces of the Philippines at U.S. Indopecom ay gagamitin po. At uh, dahil po ito'y panahon ng tag-ulan, Uh, patuloy po itong pag-uugnayan ng dalawang uh, uh, armed force uh, ng Estados Unidos at ng Republika ng Pilipinas at ang iba pa po ng mga kaalyado natin na nasyon upang sa ganon makahatid po ng tulong sa mga nangangailangan at masagip po ang buhay ng mga nangangailangan. So uh, ako po'y uh, inatasan ng Pangulo na ibalita po sa inyo na uh, nagmonitor po kami dito, nang ipag kami kay General Bronner at sa OCD at nag po si Admiral Paparo mismo ng U.S. Indopecom kaya hindi na po siya makikipag-meeting uh, uh, mamaya uh, kung hindi pabalik na po siya sa Hawaii para ma ang combined uh, efforts for uh, kung ano man ang kailangan upang uh, yung re rescue and uh, ating uh, relief efforts sa Pilipinas ay tuloy-tuloy po nating magampanan. Uh, marami pong salamat at mag-uulat po tayo kung meron pa mga importanteng mga ihayag sa inyo po. Thank you.